Hello guys! Mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay ng reaksyon po dito sa pabahay ni Dodong Roel. Dito po kay Butchokoy. Kasi po marami tayong naririnig before na hindi pa napupuntahan ni Dodong si Butchokoy. Kasi yan sabi, ah, bakit daw hanggang ngayon wala pang bahay po si Butchokoy, ano? Ah, sa napanood ko po kay Dodong na yun nga pauumpisahan na nga po yung bahay ni Butchokoy. Ah, yan po ay mamamahala po dyan si Kuya Alex, no? Ah, suportahan po natin si Kuya Alex. Um, ito nga po ay nananawagan tayo doon sa mga nagsasabi na kung ano pong mayroon lang, ah, kaya ng budget, doon lang po. Ma, dapat po ma-appreciate natin na sa ngayon nga po ay uumpisahan na ang bahay ni, ni Butchokoy, na kaya nga po tayo ay kailangan po magkaisa. Na wag natin po na tayo ay magdi-demand na kailangan may second floor or uh, ilang kwarto, yung kaya ng budget po. Doon tayo mag, uh, mag, ano, magbabase. Kasi kung tayo po salita ng salita, kung wala naman po tayong inaambag, hindi po yan magagawa. Kung ano lang po yung budget, yun lang din po yung gawin natin para hindi po tayo yung magpapagawa nga tayo. Alam ba, example mga kapatid, nagpagawa tayong second floor. Second floor. Eh kung walang budget, matitingga po yun. Hindi po yun matatapos agad-agad. Maghihintay ulit tayo ng panibago pong uh, budget kung mayroon po na matutulong, di ba? Dahil madaling sabihin mga kapatid na may second floor, ilang kwarto, ay madaling sabihin. Pero mahirap po kung kapos sa budget. Ano? Kaya ang maganda po, instead tayo na magsabi na magsabi kung ano-ano mga suggestion, ay sumuporta tayo. Magbigay tayo. Alaga ng tigi isandaan, tayong lahat. Isandaan or ano, pag naipon-ipon po yan, malaki. Yung instead kayo ng suggest ng suggestion kung ano po ang gagawin, magbigay tayo. O sige, maipon natin yan. Abang ginagawa ang bahay, alam niyo po, magbibigay tayo ipon-ipon. Bigay nga, dahil nga ay pagtulong, hindi naman po ay pansarili. At sa mga tinutulungan din lang naman, ano, magbigay tayo, alimbawa, sa akin, mm, isang libo, halimbawa, example lang ha, mga kapatid, yung walang-wala naman, kahit singkwenta, basta po ay mayroon. Maliit man yan o malaki, pag naipon-ipon po yan, di makakasuggest tayo ng maganda. Hindi yung wala pa nga tayong budget, nagsuggest tayo na second floor, pagawaan na lang second floor o ilang kwarto. Mahirap po. Kaya kung ano po yung budget dyan, yun lang po ang pagpatama-tamain, di ba? Gustuhin man natin, kung wala tayo pong pinanghahawakan na budget, ay hindi po yan magagawa. Kaya lalabas lang po yan pangbabas, di ba? Kung tayo magsasuggestyon na talagang tulong-tulong talaga kahit sa maliliit na halaga, maganda po. Hindi na yun yung kayo magsasuggest tayong wala naman tayong tinutulong. Hindi maganda po yun. Hindi maganda. Kaya nga sabi ko, hanggan muna ako sa twenty sakong simento dahil uh, alam naman natin na tayo ay maraming uh, responsibilidad, lalong-lalo na sa pamilya ko rin. Uh, may responsibilidad din ako dahil ang tatay at nanay ko may edad na rin, labas-pasok din sila sa ospital. At mayroon din tayong mga tinutulungan na kamag-anak, may mga pinag-aaral din tayo. Kaya kung ano lang po yung kaya kong ibigay, yun lang, na hindi na ako yung magdidemand pa kung ano. Kaya sana ganun po tayong lahat na walang demand. Kung ibibigay, magbigay, magbigay. Kung wala, magpasalamat. At panuorin na lang natin mga upload ni Dodong. At malaking bagay po yun kung tayo po ay nanonood na hindi tayo nag-i-skip ng ad uh, sa dalawa na yung kilangga, makakatulong po tayo. Kasi ang mga viewers po, napaka-importante po yan talaga na pag pinanood nyo kami na, nag, na hindi kayo nag-i-skip ng ads, ang laking bagay na tulong nyo po sa amin na mga naririto, na mga tumutulong po. Kami naririto hindi sa kami ay YouTuber. Naririto lalo na po si Malou Delosantos. Dito po marami akong nakilala na kaibigan, mm, na totoo, kaibigan na sabihin na natin na pagiging magkakaibigan natin dito sa social media, dapat po tayo ay pagpahalagaan natin dahil hindi naman po uh, abang buhay tayo nandito sa social media, may hangganan din po. Ako, kung maaari po, ay ayaw ko na sana, kaya lang maraming nagme-message na bakit mo titigilan na nandiyan ka na, ay nabalahura na rin lang naman, ay pagpatuloy mo na. Di ba? Dahil kami naririto para suportahan ka at natutuwa kami at su- susuportahan ka namin. Yun, napakaganda po talagang mensahe niyan at ang Rochelle community talaga ang nagpatatag sa buhay ko. Grabe yung mga uh, suporta nila sa akin, na nandyan lang sila. Ano mat ano man ang nangyari sa akin, ay hindi nila ako iniwan. Hindi nila ako binitawan talaga, mga kapatid. Kaya sino naman si Malou Delosantos para magmalaki? Di ba? Kaya para sa akin, uh, napakalaking biyaya na tayo po minahal ng mga viewers, pinahalagaan, na walang pag-aalinlangan dahil sila po talaga ang number one na inspirasyon natin. Na nandyan sila, pinanunood tayo, ay nag-aaksaya din sila ng mm, pangload nila para lang masuportahan tayo. Di ba po? Kaya wag tayong sasabihin natin, mga viewers lang kayo, mga basher lang kayo. Alam niyo po ang mga basher. Minsan kasi po, ang basher ay may negative. Mayroon din minsan silang nasasabing ah, makakabuti sa atin. Yun po yung, uh, hindi natin yun masasabing basher talaga sila. Kasi may basher na sasabihin natin na below the belt. Yun yung hindi maganda. Yun po, lalo-lalo na po yung mga hamakan ng tao, pati pang dadamit mo ay pakikialaman, ano, at sasabihin baboy, wala akong nakikitang ganun, ano. Dahil lahat po tayo, kung kahit mampunit-punit po yan at malinis, okay lang po. Wag natin, dahil depende po yun sa nagsusuot, ano. Ang mahalaga, naririto tayo po sa community para tumulong, no? At uh, suportahan natin po dito po kay Baby Jericho para po yung sinasabi nyo ay masunod, di ba? At na alam naman natin, wag natin uobligahin niyang kidudong at sa ibang mga sponsor dahil marami silang tinutulungan, di ba? Ah, dahil ang mga sponsor po talaga, alam din nila na kung saan lang. Hindi natin pwede ang mga beneficiary na maging milyonaryo. Mahalaga mabigyan lang natin na pabahay at kung mayroon pang sobra-sobra, bigyan natin ng hanap buhay. Yun, hindi natin yung gagawin na magiging uh, umasa na lang sa sponsor na magiging milyonaryo. Hindi po ganyan ang pagtulong. Sapat na yung mabigyan natin sila ng maayos na bahay na hindi na tulo-tuluan at bigyan natin ng uh, ano, pangkabuhayan. Yun siguro ang magandang pagtulong. Hindi na yung wala tayong uh, ano na ito, ganito, laging bungga. Mahirap po yun. Para sa akin, yung sapat na talaga po. Napakaganda po yung talagang totoo lang na pagtulong. Wala na yung payabangan, di ba? Kasi totoo lang po. Totoo. Dahil dyan po nagsisimula talaga yung Hindi pagkakaunawaan. Yun po ang nakikita ko dito sa social media. Pag charity, charity, lalo na no pa yung mga matatanda po na natutulungan. Yun ang, kasi ang matatanda na kasi wala na po yan, ano, hindi na makapagtrabaho. Ano, sapat na sa kanila kahit papaano mabigyan natin ng pagkain, bigas, uh, mga maintenance nila, 'di ba? Yun po ang napakaganda. Kaya ako, saludo ako kay Dodong at kay Daddy Frankie na talaga nga po nandyan lang sila sa pagtulong. Ano? Kaya suportahan po natin mga kalangga, <clears throat> mga kapatid, si Roel of Malalag at si Rochelle at uh, si Daddy Frankie po. Please lang po dahil padayon lang. Maraming salamat at please yung hindi pa po nakasubscribe kay Malou Delosantos, please subscribe po Malou Delosantos. And thank you so much po sa inyong lahat at sa mga viewers talaga na patuloy na nagsusuporta sa atin. Thank you. We love you so much. Mag-iingat po kayo. God bless you. At Merry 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 Christmas po sa inyong lahat. Ayan. Paalam. Bye-bye you. Bye-bye.